Hi guys! Welcome back again to my channel. So, this is the part two of ano, morning routine na sa mom. Yung naglalakad kami. So, ayan, nasa loob na kami. Nakain na. Oh, opo, open. So, ayan guys. Kain na kami. Oh. Wow! Ang daming egg! Tapos, meron siya guys sabaw dito. Para sa kanya din to. So, ayan. Ganyan din to guys. Lalagay natin sa kanyang plato. Ayan. Kita nyo ba guys? Nilalagay ko sa plato niya yung sopas. Ayan. Ayan guys. Lagay natin dyan. Tapos, ating sabaw. Medyo mainit pa yan. Pero hindi na siya na yung nakakapasok. Ayan. Eat ka na. So, ayan. Ayan guys, kumakain ng aking baby. Ayan. At syempre ako din, kakain din ako. Diba? Very good naman yan. Wow! Very good talaga yung baby ko. Very good. So ako dito guys, piniprepare ko na din yung aking pagkain. Siyempre. Kain din tayo. Meron tayong hot sauce dito. Lalagay tayo ng konti. Kasi diba, why not? For the go. Mmm, yummy! Alin? Water? Water? Wait lang. Gusto niya ata ng water, guys. I will get water. Mm. Ah, ah, kanin pa. Kanin pa pala, guys, ang gusto. Ako din, kakanin din ako. Kasi may kanin dito. Kanin tayo ng kanin, guys. Ayan, meron tayong maliit na platito dito ng kanin. Ayan yung baby ko, oh, kumakain dyan sa Gedli.
Ayan. Look at that. He likes to eat so much. This is mine. Hindi na mas sumarap siya. Ayan siya. Sarap na to, guys. Parang kulang ng sausawan, guys. Kuha ko sausawan. Wait lang po. Ito. Ang aking sausawan. Lagyan natin ng kalamansi. Tapos, ano pa ba yun? Ito ng chili sauce. Para bongga. Magpo-pour to go tayo dito. Yan. Chili sauce. Sarap yan, guys. Scanning, di ba? Yan o. Huwag yan. Ako naman makikita nyo kumain, guys. Tayo dito ng sauce. Sauce. Yung tirang ano, tawag dito.
Daing. Ay, tinapa pala. From last night. Let's eat. Sobrang yummy niya. Kuhaan ko lang yung anak ko. Mm. Sige tayo. Ayan. Ito lang soy sauce. Tapos kanin. Mm. Ayan. Soy sauce. Namatapon, guys. Ayan yung baby ko, guys. Pag ganyan na naglalaro na siya, sabihin guys, busog na yan siya. Pero kung kain pa rin siya paunti-unti. Hi ka nga, mag-hi ka dali. Hi guys! Diba?
Bye guys. Bye-bye ka na. Bye-bye. <laughs> Bye guys. That's all for today's video. Thank you for watching.